Hello mga kasari! So iyan, pagkatapos ko mag-display itong mga pansit canton at itong mga juice mga kasari dito sa aking tindahan, dito naman ako sa mga sabon, Zonrox at itong mga Downy at shampoo. Bali, dito ko nga sinimulan sa aking Zonrox mga kasari at bago ko nga ilagay, dinisplay ko muna o naglinis muna ako dito na aking lagayan estante at tinanggal ko na ito yung mga luma at pinunasan ko na ito dahil nga maalikabok mga kasari. At syempre tingnan nyo naman yung aking lagayan dito ay talaga bungi-bungi na talaga at ilang piraso na lang natira yung aking mga Zonrox. Bali, yung ginagawa ko dito sa aking mga paninda mga kasari, first in first out nga yung ginagawa ko dahil nga yung mga luma ay talagang hinubungad ko mga kasari at mga bagong pinamili ko ay nasa likod dahil nga ganun talaga yung ginagawa ko para hindi tayo maabutan expired o masiraan na ating mga paninda. Bali dito sa mga Zonrox mga kasari ay mayroon naman ako lahat ng size dito mga kasari, kahit nga ilang piraso lang itong aking mga paninda, ang importante mayroon nga ako may display dito at mayroon ako maitinda dito sa aking tindahan. Hindi naman kailangan paramihan dito mga kasari, ay importante mayroon tayong mabintahan at mga post-moving talaga yung ating pang-focus dito sa ating tindahan mga kasari. Dahil aanhin mo naman yung maraming paninda kung di naman mabinta at masasayang din yung ating puhunan mga kasari, kaya kailangan talaga alamin talaga natin bilang isang tindera kung ano mga fast moving yun, doon tayo mag-focus na mamili na marami sa ating tindahan mga kasari dahil na mahirap na na makatambak yung ating mga paninda at hindi tayo nabintahan. Syempre masisira lang ito, ma-expire lang ito at sayang din ating puhunan at syempre malulugi na tayo sa ating mga paninda mga kasari. Kaya ang gagawin natin, kailangan talaga natin maging wais tayong tindera, lalong-lalo pag may expiration ng ating mga pinamili na ating mga paninda mga kasari. So ayan na nga, pagkatapos ko na nga doon sa mga Zonrox, sinunod ko naman ito, tanggalin itong mga nakatip dito sa aking mga Colgate shampoo at itong mga Downy. Dahil bago nga ako mag-display ay ganito nga yung ginagawa ko, bali tinanggalan ko na ito lahat para nga sabay-sabay ko na i-display itong aking mga Downy mga kasari at itong mga shampoo. Ito naman sa mga sabon ng mga powder, syempre bago ko nga ilagay dito sa aking stante, ginupit-gupit ko na mga tayo sa mga kasari para nga madali talaga mailagay sa aking displayhan at madali maibigay sa akin mga customer. Ganito yung buhay ng tindera, tiyaga-tiyaga lang sa kanya mga paninda. Kahit nga maliit ang tubo, ang importante mayroon tayong pagkakitaan dito sa ating tindahan sa araw-araw mga kasari. Bali sa nga Downy at itong mga Colgate mga kasari, ginagawa ko dito, hinahati ko nga sa gitna dahil nga pag sinampay ko dito sa aking sampayan ay sobrang haba. Kaya habang nagtatanggal ako dito ng mga tips, syempre ginugupit ko naman ito sa gitna, lalong-lalo na itong mga yung mga kasari nga sobrang haba nga, pero dito sa mga shampoo ay tamang-tama lang naman yung kanyang haba mga kasari, kaya hindi ko na talaga ginugupit dito sa gitna. Diba? Ganito yung buhay ng tindera, kailangan talaga magtiyaga sa kanyang paninda, lalong-lalo na dito sa pagdi-display mga kasari dahil nga masarap lang talaga mamimili pero mahirap mag-display. Pero bilang tindera, kailangan nating lumaban at hindi tayo pwedeng sumuko mga kasari dahil nga ito yung trabaho natin sa araw-araw at ito yung ginusto natin na okay na ating mga negosyo mga kasari. Kaya laban lang tayo kahit pagod, pwede naman tayo magpahinga. At pag nakapagpahinga naman tayo mga kasari, syempre balik na naman ito sa ating trabaho. Ganito yung ginagawa ko dito sa aking tindahan mga kasari, lalong-lalo pag marami akong i-display. Panghinga ko nga lang kaunti dito at hindi ko matapos-tapos yung aking pagdi-display dahil makapaghintay naman ito mga kasari. Pagkatapos nga makapaghinga ako, bumalik na naman ito sa aking trabaho sa, o sa aking pagdi-display dito sa aking tindahan mga kasari. Ang importante lang naman ay makabenta tayo dito sa ating tindahan. At syempre yun ang una nga natin uunahin yung ating binta mga kasari at itong ating mga pang-display na yun ay makapaghintay naman dito at pag mayroon man ang bumibili, hindi naman natin bigyan dito pag nandito sa ating mga box na nakatago mga kasari.